Ay, matagal na talaga kami Tambunting.
Thank you so much. Maraming salamat po sa suporta ninyo at basta may posisyon man o wala, yun yung pangako ni Kong Gus Tambunting na tuloy-tuloy ang aming pagtulong at
Kaya nga sabi ko bakit.
So, attorney, andito po tayo sa Ipil. Di-deliver po natin yung wheelchair para kay Ate Elna Simbulan.
Okay. Very good.
So, yan.
Good.
Rain or shine. Thank you, attorney, no?
Yeah. Of course, of course.
Dahil ang puso mo talaga pangmasa.
<laughs> Siyempre, kailangan ng ating mga kababayan ng tulong.
Correct.
Hindi namimili ng panahon.
Correct. Tama ka dyan.
Diba?
May posisyon man o wala, o, mayaman ka man o mahirap, pwede kang tumulong.
Man o may araw, may posisyon man o wala, tuloy-tuloy ang ating... Tama. Tama. At yan yung tinuro sa akin talaga ng aking mga magulang na we should always give back sa ating mga kababayan dito sa Paranaque.
Good. Tama yan.
So, magandang hapon.
Andiyan po si Ate Elna. Hi, Ate Elna. Sige, okay lang po. Sino po yung gagamit kayo?
Ha?
Kayo po? O kaya pa?
Kaya?
Ah, bihira, ano na po kayo? Medyo mahina.
Oo.
Sige, papaupuin po namin kayo sa wheelchair.
Magandang hapon po, Ate Elna. Magandang hapon.
Sa ating pangarap. Oh, Gas kasama natin.